Kamusta mga chong? So today's video, share ko lang yung kinabit nating side mirror. Bagong side mirror ni Maxi. So ito yung side mirror ng NMAX version 2. Ayan. So ayan po. Diba? Ganda, diba? Mas malaki. Ang ano lang nito is mas mahaba lang siya ng konti dun sa stock. Pero ang kagandahan nito kasi gusto ko mas malaki yung kita niya. Okay, ayan. So dito, sa right side, gamit yung 14mm socket, gagamitin mo yung stock na adapter sa right side, yung adapter. Then dito sa kaliwa is kahit wala na siyang adapter. Ayan. So nagkataon naman na meron akong CP holder, kaya halos hindi nakita yung difference nung taas ng isa. Ayan, okay. Yun lang mga chong. Please consider subscribing. Maraming salamat. RS.